Isa ka din ba sa nag-iisip ng paraan kung paano gumawa ng fertilizer o pataba sa halaman? Kung ganon, para sa iyo ang video na ito. Sa video natin na ito ay ibabahagi ko ang pinakasimpleng paraan kung paano gumawa ng pataba sa halaman na maaaring makatulong sa pagpapalago o pagpapakapal ng mga dahon, pagpapabulaklak at pagpapabunga ng mga halaman gamit lamang ang simpleng mga sangkap. Ang prosesong ito ay tinatawag na fermented fruit juice. Ano nga ba ang fermented fruit juice? Ano ang kahalagahan nito at bakit dapat na magdilig nito sa halaman? Ang fermented fruit juice ay organic fertilizer na pinoproseso upang maging natural na pataba sa halaman. Pinapataas nito ang nutrisyon sa lupa, lalo na ang potassium na mahalaga sa halaman para sa paglago nito. Pagpapatibay ng sanga at dahon nito, nakakatulong din ito upang mapataas ang kalidad ng pamumulaklak, maging matamis ang mga bunga, at mapabilis ang pagsipsip ng halaman sa mga sustansya na kailangan nito. Ang kakulangan sa potassium ng halaman ay nagreresulta sa pagkukulay dilaw ng dahon at kulay brown sa mga gilid nito, pangungulubot at pagkakaroon ng batik-batik sa mga dahon na siyang nagiging dahilan ng pagpangit ng halaman. Sa prosesong ito, kakailanganin lang natin ng isang kilong hinog na prutas o yung prutas na malapit ng mabulok, kagaya ng papaya at saging. At isang kilong molasses o kaya naman kung walang molasses ay pulang asukal. Ang una nating gagawin ay hugasan ang mga prutas na gagamitin. Patuyuin ito bago hiwain sa maliliit na piraso. Siguraduhin na malinis ang lugar, mga gamit at kamay sa pagsasagawa ng proseso upang maiwasan ang contamination. Bukod sa papaya at saging, maaari din na gamitin ang mga sumusunod na prutas: pakwan, mangga, avocado, kalabasa, tsesa, pinya at kamatis. Pagkatapos na mahiwa ang mga sangkap, ay ilagay ito sa plastic na lalagyan. Pagkatapos nito, ihalo ang katumbas na bigat na molasses o pulang asukal sa hiniwang prutas at haluin itong mabuti. Kapag nahalo na, lagyan ng pabigat ang ibabaw nito upang maibabad ang prutas sa molasses Takpan ito ng tela o kaya naman ng papel. Talian din upang maiwasan na mapasukan ng mga insekto. Ilagay ito sa isang malilim na lugar, tuyo at malamig na lugar sa loob ng pito hanggang sampung araw. Pagkatapos ng pito hanggang sampung araw, buksan ito. Salain gamit ang salaan o kaya naman ng tela. Ang sabaw ang siyang produkto na tinatawag na fermented fruit juice na siyang gagamiting pataba sa halaman. Dapat ang amoy nito ay manamis-namis at hindi mabaho. Ilipat ito sa malinis na lalagyan at maaari itong itago hanggang sa isa o dalawang buwan. Narito naman ang paraan ng paggamit. Maghalo ng dalawang kutsara ng fermented fruit juice sa isang litrong tubig. O kaya naman, isa hanggang dalawang lata ng sardinas ng fermented fruit juice sa labing-anim na litrong malinis na tubig. Maaari itong ipang-spray o kaya naman ay ipandilig ng direkta sa tanim, kagaya ng mga halamang ornamental at mga gulay na namumunga at namumulaklak. Makakatulong ang pagdidilig nito upang mapalapad ang mga dahon ng mga gulay at iba pang halaman. Gamitin itong pandilig isang beses kada isang linggo. Ikaw ba, ka-urban? Ano ang ginagamit mong pataba sa iyong mga halaman? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. I-share na din ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!